Lakad-lakad muna tayo. Ginagawa dun eh. Lakad-lakad lang muna. Lakad-lakad muna tayo. Pasyal-pasyal muna. Lakad lang muna tayo. Asumi. Yan, shout out dyan sa Pinas. Shout out sa lahat. Hello, hello. Kumusta, kumusta? Just walking, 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 walking. Lamig ngayon dito. Malamig ang simoy ng hangin. Oh. Vending machine. Hello.
Napakahangin. Mga bulaklak, oh. Ano na. Mga palanta na yung mga rose. Mga palanta na. Paubos na yung mga bulaklak. Ang laki ng mga rose, oh.
Ah, YouTuber. Ichibang.
Diba? Mahal ng bigas. Mahal ang bigas. 99. Ama ko na lang. Doso.
Isang ano na yan? Isang libo na yan.
Mapano.
Ito, puti.
Tayo sa mini stop. Ayan yung mga pogi.
Ang ina mo, gago, ang dami kong bariyang ganito, gago, anong gagawin ko sa Pinas nito? Papatunaw ko ba to? Pwede ba kaya patunaw to doon?
Ano yan? Aloy pa eh. Mahal dun yan.
Mahal, no?
Oo, aloy yan eh.
Pwede kaya patunaw to? Patunaw ko to eh.
Alam mo, naubos yung ganyan ko. Kakabayad ko dun sa ano, sa sopa. May nakita ako, 8, 8.
Tayo sa mini stop. Ayan yung mga pogi.
Ang ina mo, gago, ang dami.
Barya ganito gago, anong gagawin ko sa bilis nito? Papatunaw ko ba to? Pwede ba kaya patunaw to doon?
Ano yan? Aloy yan pa eh. Mahal dun yan.
Mahal no?
Oo, aloy yan eh.
Pwede kaya patunaw to? Patunaw ko to eh.
Alam mo, naubos yung ganyan ko, kakabayad ko dun sa ano, sa sopa. May nakita ako, 8,
Malamig ang simoy ng hangin. Walang tayo dito.
Naalala ko yung matanda dyan.
Ah.
Gago no. Nagpaano siya eh. Dito.
And guys, good night na, good night. Good night to everyone. Good night, good night. Tapos na naman yung isang araw. Oras na naman ng pagtulog. Good night, good night. Pahinga na tayo.